Kwento ka ba, tiwa-tiwayway, kilometriko? Hindi mo naman sinagot yung tanong kung kayo pa ba o hindi na. Ba? Maano, makuda, makuda itong lalaking ito.
Pinagsabihan ng batikang kolumnista na si Cristy Fermin ang aktor na si Xian Lim tungkol sa viral statement nito. Saad ni Cristy, simple lang naman umano ang tanong sa kanya, at ito ay tungkol sa current status ng relasyon nila ng girlfriend na si Kim Chiu. Magugunitang naglabas si Xian ng serye ng Instagram photos na naglalaman ng kanyang pahayag tungkol sa mga kumakalat na chismis. Sa statement ni Xian sa Instagram, sinabi niya na aware siya na maraming hearsay o chismis na kumakalat tungkol sa kanya. Ang simple nga naman ng tanong, kayo pa rin ba ni Kim? Aba eh, nagkilometrikong paliwanag ng kung ano-ano. Kesyo wala raw siya dito sa showbiz para magpaliwanag sa kahit kanino. Kesyo nandito raw siya para i-showcase ang kanyang talent, ani Cristy sa kanyang online show. Pinagsabihan ni Cristy si Xian, hindi raw ganoon ang pagsagot ng isang celebrity sa tanong ng mga tao, hindi ganoon ang pagsagot sa isang tanong. Inquisitive ang mga tao, syempre gusto nila malaman sa horse's mouth, ika nga sa mga taong sangkot, anya. Sa isang punto, tinawag pa ni Cristy si Xian bilang makuda at sinabing medyo may kasupladuhan ang huli, makuda itong lalaking ito, ewan ko ba't ganyan siya. Dagdag pa niya, hindi masamang magtanong at lalong hindi masama na sumagot ng maayos, di ba Xian Lim? May kasupladuhan talaga to eh.